Magandang araw ho, mga kaparokya, Father Marty Espenido po. At in behalf po sa Our Lady of Fatima Parish, sa ating parokya, at sa Bahay Aruga, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Dahil po sa inyong kabutihang loob, nakapag-abot ho tayo ng 171,100 pesos at lampas na 300 kilos ng bigas sa ating mga kapatid sa Bahay Aruga. Doon po sa perang nabanggit, binigyan ho natin ng tagi-1,000 ang mga may sakit na cancer at yung nanatiling pera po, lampas 140,000, ay binigay ho natin sa Bahay Aruga mismo bilang pantustos sa mga inaalagaan nila ng mga batang may sakit na cancer. Muli ho, kami ho'y nagpapasalamat sa inyo, sa inyong pagiging bukas palad. Marami ho tayong natulungan. Salamat po at naway pagpalain ho kayo parati ng ating Panginoon.
Maraming salamat po, Our Lady of Fatima Parish.